Good morning! Happy Saturday and happy Dashain po sa ating lahat. So ngayon yung main, ngayon yung araw kung kailan maglalagay ng tika, ng jamara at tatanggap ng blessing sa mga olders, sa mga <laughs> elders, olders, sa mga elders. Yan. Pero wala tayo nun, guys, this year. So dito lang tayo sa bahay at si Asis ay busy today. May mga kumausap na sa kanya na pasahero. Nagpapaservice sila sa kanya. So dito lang tayo sa bahay pero kahit na ano, magluluto pa rin tayo. Magpiapiyesta pa rin tayo. Magluluto tayo ng konti. Nagbabalak ako magluto ng kaldereta. Kaso yung karne natin ng ano, ng goat, 2 kilos lang. Tapos naluto na ni Asis yung kalahati kahapon. So tingnan ko kung makakapagluto ako nun. Pero kung hindi, baka ano, Baka ang gagamitin ko ay yung karne ng kalabaw.
Hello, guys!
Pwede naman ang beef, pero wala nga ang beef, pero yung karne ng kalabaw nga yung pinakaano dito. So, ayun, kadarating lang namin. Naglakad ulit. Everyday kami naglalakad as usual. O, ayan, oh. Nakaupo pa siya sa kanyang stroller. Say good morning. Good morning. <laughs> At saka si kuya namin, oh, nagduduyan. So, nandito pa lang kami sa may harap. Hindi pa kami pumapasok sa bahay. Ay, ay, you will fall down, ah. Papahinga ng konti bago pumasok sa bahay. At nagpapatuyo ng pawis. At saka sumikat ng araw. Kanina nung naglalakad kami, wala pang araw. Ngayon sumikat na. Ayan na, oh. Sumikat na si Haring Araw. So, ayun. Balikan ko kayo later, guys. Papahinga lang ng konti. Puntahan natin yung ano, yung swing. Tinapos nila na ginawa kahapon. Kaya lang sa sobrang dami ng bata din dito sa amin, hindi ko alam kung makakasingit si Asher. Eh, we sit down, anak ko. Puntahan natin. Ayan. Only one kids playing? Okay, go. Only one kids playing daw. Para may pagkakataon din siya na maglaro sa swing. Ay. Wait lang, baby, ah. Ayun. You hold, ha?
Wait, I will help you. Tatulungan ko nga tong anak ko. But hold, okay? <laughs> Yan. Aidan? You hold. First time nag-ano sila ng swing dito. Patayo sila ng swing. Bagong gising ang aming tonton at ako katatapos lang maglinis ng bahay. Ngayon, sabi sa amin ni Ama, wag na daw akong magluto at kakain daw kami sa kanila. So, isinama nila kami sa pagkain. Sinabihan niya ako, sabi niya, "Huwag ka nang magluto, kakain kayo dito sa bahay." So, mamaya, antayin lang natin si Asis kasi wala si Asis. Pumunta siya sa may bandang Lotar. Inihatid niya yung pinsan niya. Ito, oh, yung pinsan niya. Pumunta sila doon kasi taga doon yung asawa niya. So, doon sila magdadasay. At saka sa amin naman ay walang dasay. Kaya ito, simple. <laughs> Simpleng araw. Wala, hindi mo feel na may festival. Hindi mo feel na piyesta. Kasi wala talaga, walang <laughs> maingay. Walang mga bata na nagtatatakbo. Wala, wala talaga. Sobrang ang tahimik. Buti pa sa Bacolor at saka sa Tari, naglagay sila ng banderitas. Talagang pagpasok mo pa lang, ay, piyesta! Yung feel mo talaga na may piyesta sa lugar nila. Dito sa amin, walang wala talaga. As in, village. Ang mga tao busy mag-harvest, busy magpa-thresher, at busy magbilad ng <laughs> palay. Yan yung dito sa, ano, sa village, guys. So, nakaupo kami dito. Dahil nga bagong gising na umiyak siya, kaya nagduyan-duyan kami dito sa duyan namin sa harap ng bahay. Wala, walang ganap, as in, walang wala talaga. So, ganito ang buhay lang namin dito. Paduyan-duyan lang. Bibi na, balak ko pa man din magluto sana, kaya lang, wala. May pagkain na kami. Ay, akala ko si Asis. Hoy, Aidan! Akala ko si Asis. Hindi pala. <laughs> Pareho kasing red tuktok. <laughs> Hi guys! So, ayan.
Kagaling namin kina Ama kumain. Kasi nantay muna namin si Asis bago kami kumain. Dumating si Asis 11:30. So, nakatulog na rin si Tonton. <laughs> Kumain din si Tonton. Si Tonton, kaya niya nang lunukin ang kanin. Pag pinakain mo ng kanin na may munggo, kaya niyang kainin. Sabi ko nga, minsan yung kanin na may manok, yung binibilog-bilog ko ng maliliit, para isang subo lang na ganyan, kaya niya nang kainin, guys. Kumpara kay Asher dati, hindi ko siya mapakain ng kanin kasi nung si Asher sa edad niyang yan, naduduwal siya. Hindi niya kayang makalunok. Kaya yung pinapakain ko sa kanya dati, broccoli, cauliflower lang, pero walang kanin. At saka paminsan-minsan lang. Pero itong si Tonton, lahat ng makita niya na kinakain, gusto din niya matikman. So, pinakain ko lang siya ng konti, konting rice and lang ang pinakain sa kanya. Pinakain ko sa kanya kasi dumidede din kasi. Baka mamaya maimpatso. At saka, may nabasa ako na sabi, wag daw muna bigyan. Ay, hindi niya sinabi na, sabi niya yung anak daw niya, binigyan niya nung 1 year old. Hindi siya nag-try nagbigay nung yung baby niya 6 months. Pero kasi guys, nabasa ko kasi na okay lang magbigay ng chicken at fish sa baby 6 months kasi mas madaling ma-digest yon kaysa karne. Kaya nagbibigay ako. Pero never pa ako nagbigay ng itlog kay Tonton. At saka sa itlog pala, yellow palang binibigay, hindi white. Hindi ko alam. <laughs> Pero hindi pa ako nagbibigay ng itlog kay Tonton. Hindi ko pa trinatry magbigay ng itlog. Kasi nabasa ko din kasi, parang hindi rin yata maganda magbigay ng itlog sa baby 6 months. Something ganon, nababasa ko lang. So, yun. Yung mga kapitbahay namin, nagtitikahan na, nagbabahay-bahay na sila. At nakakaawa din ang mga bata namin dito. Yung mga kapitbahay, mga pipinsan ba ni Asher, kasi mga nakatingin sila, ganyan. Ang nakakaawa din sa bata na nakatingin sila, samantalang yung mga ibang bata ay nagbabahay-bahay para manghingi ng blessings. Yung magpapatika. Kasi ang ibig sabihin kasi ng tika, guys, sa mga bago nating viewers, no, ang ibig sabihin ng tika na ganyan, pagble-bless yun, ibini-bless ka nila. Habang tinitikahan ka kasi nila na ganyan, sinasabi nila na magkaroon ka pa ng malusog na pangangatawan, maging mabait na bata, ganon, bini-bless ka ng mga elders nung angkan nyo. Yun ang ibig sabihin ng paglalagay kasi ng tika. Nakakaawa din mga bata, yung mga pinsan ni Asis, ayan o, nakaano sila, nakatingin-tingin lang, tingin-tingin. Pero wala tayong magawa kasi kailangan natin irespeto yung namatay nilang kamag-anak.
Kaya hindi pwedeng magtika hanggang Tihar, hanggang next year. Bawal. So next year, Tihar at saka Dashain, pwede na ulit magpa-bless sa mga elders. Basta matapos lang yung 1 year. Kasi sa kanila, bawal din birthday. Lalo yung sa mga immediate family, bawal mag-celebrate ng birthday, ganyan. Pero sa mga kamag-anak yon, sinabihan na bawal mag-celebrate ng Tihar, ng Dashain, ng Teej. Bawal din ng Holi, Holi next year, bawal din ng Holi. Namatay siya nung after ako manganak yata. So, mga April, mga ganun. April next year, mag-iisang taon na siguro yung namatay sa kanila. Bawal din pumunta ng temple, mga ganun na ano, sa kanila. Naano lang ako sa mga bata kasi pinapatulog ko si Tonton sa kwarto, nakabukas yung curtains. Nakikita ko yung mga bata nagtatakbuhan, nagagandahan ng mga damit, may mga nakadress na kulay red, ganyan. Tapos <laughs> yung mga daray dito, mga kamag-anak dito ni Asis, simula dyan hanggang doon. Wala. <laughs> Ang mga damit nakapambahay, ang tahimik, natutulog. <laughs> Natutulog yung mga elders, nagpapahinga. Paalis sila Sumitra. Aalis sila Sumitra. Pupunta sila dun sa kamag-anak niya sa Bharatpur. Nagre-ready na sila. At yun, ganun pala dito, no? Kasi nung first time din ni Sumitra dito, kasi magkasunod lang kami ni Sumitra dito, no? Yung first Dashain, second, third, last year lang siya. Last year lang Dashain na umuwi siya sa kanila at saka this Dashain uuwi siya sa kanila. Pero yung mga nakalipas, nakalipas na Dashain, mga 3 years ago, 3, 4 years ago, hindi siya umuwi sa kanila. Ganun pala yon kapag nagtanan. Sasabihan ka pala ng magulang mo na kung kailan ka lang uuwi, kung kailan ka lang nila iimbitahan, doon ka lang uuwi. Kasi nagtataka ko kasi dati na nag-Teej na lahat, Holi, lahat ng festival na, nag-Mother's Day. Sabi ko, bakit hindi siya umuwi? Sabi ni Asis, siguro hindi siya sinasabihan ng pamilya niya or hindi siya ini-invite, kaya hindi siya basta-basta makakauwi. Parang tong pinsan ni Asis, nagtanan din kasi yun. Tapos ang sabi daw, pinapili kasi yung babae, mamili ka, sabi niya, dito ka or uuwi ka sa atin. Tapos ang pinili daw ng babae, eto. Kasi si Asis ang nanundo sa Naranggat eh, nagtuktok. Nagtanan sila, pumunta sila ng Pokhara. Ngayon ang sabi daw ng nanay, hanggat hindi ka, Sutyo! Sutlo! Asis!
Tapos sabi, hanggat hindi ka namin tinatawagan, hanggat hindi ka namin pinapauwi, huwag kang uuwi dito sa Gorkha. Yun daw ang sabi nila. Ngayon, Dashain, hindi rin siya makakauwi. Dito lang din siya kasi hindi siya ini-invite ng parents. Ganun pala yun. Kaya pala si Sumitra, last year lang siya festival na umuwi. Kasi yun pala yung time na in-invite pa lang siya na uuwi dun sa kanila. Dun pa lang nila nakita si Saisha noon. Nung 6 months, six, ay, ilang, February, March, April, May, June, July, August, September, October. Oh, 8 months na si Saisha noon. Nung naiuwi niya sa kanila. Kasi aantayin mo pala, ganun pala kapag tanan. Kapag nagtanan ka, something, ganun pala yun. Sasabihin pala nila na kung kailan ka lang ini-invite uuwi sa mother mo, dun ka lang uuwi. Hindi ka basta-basta makakauwi sa kanila hanggat hindi ka nila sinasabihan. Ah, babu suki. Ay, so yun guys. Ngayon ang main ng Dashain. Happy Dashain ulit sa inyong lahat guys. Wala tayong special dito sa bahay. Wala din akong bisita. Ang tahimik dito sa amin. Mga pinsan ni Asis, wala din. Hindi rin sila pupunta. Pero hindi natin alam sa Tihar kung makakarating sila. Kasi kahapon sabi nila, bawal magkatay sa bahay, pero hindi sila nakatiis, nagkatay pa rin sila. Di ba napanood niyo yung last video ko, nagkatay pa rin sila sa likod ba? <laughs> Pero at least hindi sa kina ama. Para wala silang masabi ba. So, hindi ko na patatagalin ang aking... Binilhan ako ni Asis ng, kasi nga, Dashain gift daw niya, Dashain gift daw niya sa akin. Binilhan niya ako ng wine, red wine. Nilagay ko siya sa ref. Tignan nyo, kakapiranggot lang yung iniinom ko kasi nga medyo nag-aalangan din ako kasi nagpapa-breastfeed ako kay Tonton. Pero busog si Tonton. Pinadede ko muna bago. Saka kapiranggot lang, tingnan nyo. Saka hindi naman siya masyadong matapang. Parang pangpatunaw lang sa kinain ba. So, ayan. Happy Dashain, guys! Cheers! <laughs> See you in our next vlog, everyone! Pasensya, wala tayong special today. Wala tayong special na ganap ngayong Dashain dito sa amin.